Magandang araw mga kamami! Tara, samahan niyo ako at ngayon ay magluluto ako ng lumpiang Shanghai. At Shanghai nga ito, syempre ang unang ingredients ay ang pork giniling. Nilagay ko na nga pala ang spring onion na aking kinayat lamang ng maliliit at sinunod ko na ang red bell pepper. Isa sa nagpapalasa at nag-a-add ng magandang kulay. Pwede rin naman ang green pero ako pinili ko ang pula. At inilagay ko na rin ang tinadtad na kinchay na siyang magpapadandag ng magandang aroma at masarap na lasa. At syempre, dahil nga Shanghai ito, hindi mawawala ang carrots. Ginadgad ko nga lang pala ito dahil wala akong gamit na food processor. Ayan, at nagiging maganda na ang kulay ng ating Shanghai na siya namang nakakaakit sa ating paningin. At idadagdag ko na rin ang siyang talagang magpapasarap at mag-a-add ng flavor dito sa ating Shanghai, ang ginadgad na cheese. At heto nga at natapos na tayo sa unang hakbang ng paggawa ng Shanghai, ang paggagayat at ang paggadgadgad. So eto nga, mano-manong lahat ng ito ng aking ginawa dahil nga sa wala akong food processor. At ang susunod ko na nga dito ay paghahalu-haluin. Ayan, paghalu-haluin lang natin itong mabuti para mapantay ang ating mga inilagay na mga gulay. Ito ngang lumpiang Shanghai ay talaga naman paborito sa lahat ng uri ng handaan at pauna pa nga itong nauubos. Dito nga pala ay nag-add pa ako ng dalawang itlog para tumulong sa pag-combine ng mga ingredients at iba pang mga seasoning ng aking inilagay. Hindi ko na nga lamang nasama sa mga pagbibideo ko. Ito nga palang pork Shanghai na ito ay hindi ko na igigisa. Sa ginigisa ko kasi ay parang sa tingin ko ay nadadry yung loob. Mas gusto ko kasi na crunchy yung labas at juicy pa rin yung loob. Kapag ginisa ko kasi ay parang nadadry na siya. So parang hindi na siya maganda yung texture niya. Pero kung mas gusto nyong igisa ay pwede rin naman. So nasa sa inyo na yon kung ano ang mas gusto nyo. At eto na nga at natapos na ako ang paghalu-haluin ito at ready na nga itong ibalot. Ayan, at napakaganda nga at sa tingin pa lang ay napakasarap na. At heto at nagsimula na nga ako itong balutin. Hindi ko na nga lang nakuhanan ang proseso ng pagbabalot nito. Sa pagbabalot naman ay ang lumang paraan ang aking ginawa. At sa size naman ito ay tama lamang, hindi rin malaki at hindi rin maliit. At yung haba naman ay sinakto ko nga lamang sa tupper na aking gagamitin. Sa pagdidikit naman ito para hindi bumuka ay gumamit lamang ako ng harina at tubig. Sa half kilo pork giniling nga pala, isama na ang mga ingredients na ating ginawa ay estimated ko na na fifty pieces ang ating magagawa. Kaya naman pagka may oras gusto ko ay ako na lamang ang gagawa ng lumpiang Shanghai. Ikumpara naman kasi sa o-orderin ay mabibitin naman tayo at mahal pa.
Kaya naman mas okay na na ako na rin ang gagawa ng lumpiang Shanghai. Mas makakatipid at hindi mabibitin. At matapos kong magbalot ay nagsimula na rin akong magpirito. Ayan na nga at ready na ang ating lumpiang Shanghai sa handaan. Maraming salamat sa panonood.